Ang tagal kong inintay tong movie na to and finally, mai-spoil ko na sa inyo. <laughs> Let's fucking go! Magsisimula ito kay Deadpool na nag-retire na bilang Deadpool at gusto na lang mamuhay ng normal. Isang araw, dito may kukuha sa kanyang isang grupo ng mga tao na babago sa buhay niya. Dito malalaman ni Deadpool na maraming ang iba't ibang timeline at dito nga siya mapapasabak sa isang misyon para iligtas yung mundo niya. Pero para magawa to, dito niya kakailanganin yung tulong ng isang tao at ito nga si Wolverine na magpapahirap sa kanya given na si Wolverine yun. Mga susunod na araw nilang magkasama, dito nga sila magrarambulan na napakaraming mga beses at magkakakilala na makakabuo sa isang samahan na makakaligtas sa mga mundo nila at sa buong Marvel Cinematic Universe. Title ng movie, Deadpool and Wolverine. Sorry, sinisipon ako ngayon pero grabe yung mga rambulan nila dito. Naku, usapang rambulan lang, sobrang worth the wait. Kasi sino nga ba yung mananalo sa dalawang taong hindi natetegi? <laughs> Tuwang-tuwa ako sa may opening fight scene pa lang nila dito na hanggang ngayon na E L S S pa rin ako sa bye bye bye, bye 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 bye. <laughs> Simulan ko muna sa mga nagustuhan ko, I love yung credit scene dito na halos maiyak-iyak ako eh. Ayun nga, it's a love letter or goodbye sa twentieth century or Fox era ng Marvel movies, lalo na yung mga X-Men films na ako mismo nasubaybayan ko yun eh. I love some of the jokes here. May mga ilang hindi nagland or flat for me. Siguro in terms of jokes or humor, siguro sixty percent yung nag-work for me. Especially yung mga references nila na natuwa naman ako. In terms of cameo, sobrang nagustuhan ko yun. Especially yung isa doon, lalo na yung clue na lang, Starman waiting in the sky. <laughs> Meron din kayo makikita dito familiar face sa may Marvel pero ibang character naman yung ipe-play niya. Siyempre, yung pinaka na-hype ako na cameo dito na hindi ko in-expect, si Blade! Na-spoil ko na, sorry. <laughs> Lagi kong pinapanood yung mga fight scenes niya doon sa Blade one and two eh. Totoo nga yung sinabi ni Ryan Reynolds sa mga interviews na yung mga cameos dito, ang maganda sa kanila, hindi lang sila napadaan, kumbaga may point kung bakit nandun sila sa may story. Mahilig talaga kayo sa maraming bakbakan tsaka sobrang madugo, then magugustuhan nyo to. And oo, totoo nga ito na ata yung pinakamadugong Marvel Disney film na nagulat nga akong gumawa sila ng ganito eh. <laughs> Noong una kinakabahan ako kung paano nila ibabalik si Wolverine, pero sobrang nagustuhan ko siya dito. Kahit medyo matagal na since huli nating nakita si Wolverine, sobrang effective pa rin ang character and story niya. Yung tipong mararamdaman pa rin yung sakit na pinagdadaanan niya throughout the films, and aaminin ko, mangiyak-ngiyak ako doon sa may bandang dulo na scene. <laughs> Besting sa punto. <laughs> You know, sinasabi ng iba na maliligtas daw ni Deadpool aka Marvel Jesus yung Marvel, pero I would disagree in some parts of that. Don't get me wrong, sobra ko na-enjoy yung film, but the film isn't perfect and may mga parts na nakulangan lang ako. Siguro unang-una, ang weak lang ng villain na she felt raw and parang nilagay lang siya to come up with a villain at hindi siya naturally made within the story. Okay naman din mostly nung C G I nila maliban doon sa dalawang specific scene. Una yung daliri sa may ulo. Kasi halatang halatang C G I, alam mo yon? Also, yung paglabas nila Wolverine and Deadpool doon sa likod ng bus habang nakikipaglaban sila na pagland nila, si Wolverine sobrang robotic and C G I na C G I, Tapos yung itsura niya, naalala ko yung itsura ni The Rock nung nasa The Mummy siya in terms of movement. I would admit, medyo lackluster din talaga yung mismong story and plot ng film, and it didn't have a strong stakes and goals na na-build throughout the story. I mean, the story has a heart naman, it's mostly centered on Wolverine rather than Deadpool, and okay lang naman din yon, but I wish it would have been more balanced. Sana nagamit lang din yung ibang characters sa mga nakaraang Deadpool films para there's a sense of continuity lang and also para mas makonekta lang sa kung ano talaga yung nakasalalay, bakit nga niya to ginagawa, kasi parang na-disregard lang din kasi sila dito eh. <laughs> Hirap magsalita, sorry. Overall, like I said, nagustuhan ko naman yung film. Again, the film isn't perfect, but if they continue trying new things and mag-explore pa ng ibang approach or look and vibe, katulad nga nitong sa Deadpool and Wolverine, then possibly, baka there's a positive future pa for the M C U. Ayun lang, again ang title, Deadpool and Wolverine, and ang torta rating ko ay seven point five out of ten.